Magandang araw, mga ka-Stick to One. Kami ay pupunta sa ilog namin, mga kaibigan. At habang hinihintay pa ang aming mga kasamahan. Ayan, pa-check muna na aming mga dadalhin. Ayan ang pangki. Ayan na pala. Isa namin kasamang hinihintay. Pagkatapos nga pala naming hintayin ng isa naming kasama na ito, nag-utay-utay na kami. Masyadong pinaspasan ko na, ano, mabilis kami makapunta sa ilog niyan.
A few moments later.
Ito, mga kasama, mga veterano. Ang gawa ko dito, wala, makikikain lang. Yan, ito nga pala yung kada mabaha. Pag mabaha ay dito ka lang pipisto at andyan mga nagsisilagayan ng mga isda. Yeah, ito ang pinakabeterano sa amin. Ansag ang tawag dito sa amin. Ayan, ganyan lang po ang style yan. Harangan mo po ng maraming bato sa kabilang gilid. Dito tayo sa ilog. Hihi! Anong klase mukha yan? Talagang nilalamig. Masyado pa kasing maaga itong mga oras na ito. Ayan, kaya sige, lusong na tayo niyan. Klase, padila-dila pa. Samang tao naman. Tawid ko nga pala, nakita namin itong mga kasama namin na nandito sa ilog din. Ayan, may pagpalo-palo pa. Ayan, yung mga kasama ko nagyayabang na. At nakakita pa ng pang-ulam. Kasarap naman ng ulam nila. Oh. Ay, grabe naman. Ayan, pagkadating nga pala namin dito sa aming papangkihan. Ayan, syempre ako ito, pa-video-video lang. Yeah. Oh. Yeah, kala mo naman tunay yun. Suggest, suggest ba eh. Okay, sige, pag-iyanggay muna tayo. Yeah, pakita mo na mga kasamahan. Kala ko wala na akong gagawin dito. Kala ko ligtas na ako dito sa mga tropa ko. Ano ba yan? Pinasisid ako. Lamig-lamig na nga eh. Sige, no choice. Para may makatulong man. Baka di ako pakainin mamaya eh. Ayan, binibidyohan ako ng tropa ko. Tatawid ko lang yan dyan sa kabila. Isasabit ko lang yan. Pagkatapos niyan, okay na.